Okay, dito na tayo sa taas mga kamukil. Ah. Ito na yung ating flooring mga kamukil. Oh. Oh, dito tapos na yung pagpo-flooring. Yung kulang dito mga kamukil, partition na lang. So bago ko ito gawa ng partition, kailangan makuha ko muna yung mga hamba. Nagawa na yung mga hamba, pag-deliver na nandito yung kulang at saka yung mga pintuan. Oh, meron pa tayong kulang doon. O pag ma-deliver na yon, tapos na lahat. Sa pagkagawa, ipauna ko muna yung hamba para makapag-partition na kami. Di bali yung pintuan, pwede naman natin kaltasan kung sumablay ng konti, no? Yun yung kagandahan. Kasi kapag ganito mga kamukil, tubular, kailangan pag partition nyo, lalo na sa mga kwarto, kailangan nandyan na yung hamba kasi aktualan yun sa pagkakabit. Hindi pwedeng i-frame na lang natin yung tubular tapos pasok natin yung hamba, mahihirapan tayo dyan. Yung kulang sa flooring dito, ito na lang, balcony. Ang nakadesign na flooring dito is uh, P V C foam board. Naghahanap ako mga kamukil ng P V C foam board. May stocks yung City Hardware pero medyo malayo dito sa uh, amin. So kailangan ko talang sadyain, no? Dito, hallway. Mahuhuli pa to kasi magwi-welding pa kami ng uh, railings. Palibot, ayan na. Oh, nakapalibot na yung ating railings. Pasok doon. Oh, ito na yung forma ng ating hallway. Oh. Lahat may mga bintana dyan sa gilid para maaliwalas at malamig. Kahit na light material to, isa yan sa mga sikreto mga kamukil. Ito yung hallway niya, papasok doon. Tapos yung ating design na ginawa ko kanina, tapos iniwan ko sa ating isang kasamahan na makapagka, mapagkatiwalaan din. Ito na. Bali may hidden cove siya dito. Nailagay natin dito spin light. O paikot yan mga kamukil doon. O, puntahan natin mamaya. Tapos dito sa harap nito, magkakaroon to ng strip light, no? Papunta doon, letter E lang yung may strip light nito. Pagpasok lang dyan sa pinaka main door, makikita kaagad itong design natin at may strip light na nakailaw. Tapos center light dyan sa pinakagitna. Tapos dito sa hallway may mga ilaw to. Ayan. Tapos yung ating ceiling, tapos na itong pagsisiling mga kamukil dito sa lahat ng mga kwarto. Ayan, papunta dito. Tapos yung ating wall mga kamukil, maliban dun sa external wall natin na metal cladding, naglalagay pa talaga ako ng foam insulator mga kamukil. Ganito yung pagkabanat natin, pagkalatag. Gumawa tayo ng uh, tawag nito. Gumawa tayo ng washer na uh, yari lang po sa plain sheet. Ayan o. So, maayos yung pagkapile natin na pagkalatag. So, isa din yung protection mga kamukil para yung init ma-minimize pagdating dito sa loob. So, sa ganitong paraan, lalaki ng mga bintana. Ayan, one eighty yan by one twenty. So, Malamig na itong loob. Yan. O, dito na side, tapos na. O, pwede na itong partisyonan pag i-deliver yung hamba bukas. Magpa-partition na ako dito kasi dalawang kwarto yung mangyayari dito. O, studying. Tapos dito, ito pa yung pinakakulang kasi dito, i-welding ko to kasi C R to dito mga kamukil, kailangan matibay yung pagkagawa sa ating framing dito, sa studying. Yan, ito yung hindi ko pa pinaploringan dito kasi maaaring masunog yung ating flooring. Ayan o. So, wood tick po ito mga kamungkil na colored. Ayan o. Solid na solid yan mga kamungkil. Ah, nung nakita ko to, may kasamahan akong isang architect, architect siguro yun o engineer. O nung nagpili na ako nito, lumapit siya, tinanong niya kung matibay ba. Sabi ko sa kanya, napakatibay nito sir. Kung papansinin mo, iba to sa ibang mga board no, na yari, lalo na mga laminated. Iba to sir, kasi solido to pagka wood tick. So, kanina tiningnan ko kung may stocks pa, ang dami nun. Kanina mga kamukil, ubos na, no? Yung ganitong board, naubos na. Siguro pinakyaw niya mga kamukil. So, di bale, sakto naman itong kinuha kong o binili ko na board para dito sa lahat ng flooring na to. Tapos dyan, P V C foam board. Ang kalaban lang pagka mga board mga kamukil, sasabihin ko sa inyo, transparent tayo dito sa ating pagbablog. Hindi pwedeng mababad o laging mababasa to sa tubig kapag ka board, no? So ito safety naman kasi nasa mga kwarto siya. Yan. So ito rin yung hallway natin dito. Bali, paikot-ikot lang yung pasok nito. Ayan, no? Parang mall to mga kamukil. Pwedeng dumaan dito, pwedeng dumaan doon. Tapos ganun din, may pin light din dito sa hidden cove natin. Sa harap din dyan, yun yung uh, cove light natin, na strip light, no? Pa letter L siya. Tapos, ano pa ba? Doon banda mga kamukil, napapansin nyo, sinara ko yung bintana kasi firewall yan dyan. Uh, pag umuulan kasi may hangin, papasok talaga siya. Wala kasing bulada dyan. So, temporary lang muna sinarahan ko. Kapag luma- may ulan, safety pa rin yung ating flooring dahil kagabi umuulan, nababasa dyan, pumapasok yung tubig. Yung ating pag spandrel sa labas nitong ating project, ayan na, no? Ang kulang na lang, doon na lang mga kamukilo sa drop natin sa taas. Yun yung kulang na spandrillan dito. Ayan, palibot siya. Yung mga ilaw nakakabit na. Yung ating downspout, yan, naka latag na. Tapos dyan mga kamukil, naka-flooring na. Pinatakpan ko ng yero, baka uulan mamayang gabi kasi ngayon lang yung araw na flooringan para safety. Papunta yan doon. Ito yung pinaka-hallway dito sa likuran na banda. Diyan malalagay yung kanilang uh, laundry area. Yung ating mga catch basin, kung napapansin nyo, tatlong catch basin yan. Isa doon, yung pinakadulo. Tapos yung P V C nakikita nyo mga kamukil, yan po yung konektado doon sa ating gagawin na uh, swimming pool na maliit dyan para sa mga bata nila ma'am at ni sir. Yan.
So pag mag-drain ng tubig, lalabas yan dito, tatapon doon. Pero may isa pa yan tatapunan mga kamukil. Itong dating septic nitong bahay noon, may malaki kasing butas dito, dipisutihanan ng tubig nila noon. Doon sila nag-i-stock ng tubig. Doon eh, uh, tatapon yung tubig ng swimming pool kapag i-drain, kapag napupuno, uh, nakakonekta naman yan papunta ng ating mga catch basin. Yan. O, lahat dito mga kamukil, uh, walang uh, perspective talaga na makikita natin ng porma ng bahay. Kumbaga, binigay lang ni kliyente sa atin kung ilang kwarto, saan maplastada yung kwarto. O, halos-halos ako na yung nagdisenyo. Tapos itong mga color mga kamukil, siyempre sa kliyente lang, sa kanila na yan. Lahat ng mga uh, ginawa kong plano dito, kinukonsulta ko muna sa ating kliyente. Uh, pag uh, okay sa kanya, uh, gagawin natin. Kapag uh, meron siyang ipapagawa sa atin, susundin naman natin. Okay, ito na yung ating board, no? eighteen millimeter yung kapal nito mga kamukil. May kamahalan to, mas mahal pa to sa marine. Yan. Kasi nakakulay na siya. O, may mga marine naman na laminated, pero uh, nagka-crack kaagad yun mga kamukil, yung laminate niya. Ito kasi Woodtech to eh. Woodtech brand to. Pag bumili kayo nito, sabihin nyo na yung board na Woodtech yung bibilhin nyo para matibay siya. Solidong solido, walang ampaw. Baka sabihin nyo, kasi A G, nasa ano yan mga kamungkil, kaya walang ano, solidong solido tingnan, walang cut kasi yan. Dito tayo, ito kinakat to mga kamungkil, oh. Ayan oh. Solidong solido yan mga kamungkil. Okay. So ang gagawin namin bukas, pwede na tayong mag-umpisang mag-double wall ng P V C panel. So hahanap, uh, magsusumite pa ako ng kulay kay kliyente ngayon kung ano yung mga kulay na gusto nila dyan. Uh, sana lang nasa dalawa o tatlong kulor lang. Kapag aabot ng apat o lima na kulor yung ipapahanap nila na kulay, nako, <laughs> malayo-layo yung maaabutan natin mga kamukil sa paghahanap. Ayan, bukas dito na naman patuloy yung paglalagay ng foam insulator katulad doon para ma-minimize din yung init. Ayan na. Okay. So ayan yung ating flooring. Napapansin nyo, napakakintab niya. Hindi siya masyado madaling may scratch mga kamukila. Pero siyempre kapag mabigat yung bagay tapos matulis pa, uh, hihilain mo dito, magka-scratch talaga yan. So depende na yan lang sa uh, titira kung uh, maayos o maingat sa mga bagay-bagay, no, na ipapatong dyan. Ayan yung ating pinakaporma dito sa living area. Ito kasi yung pinaka-living area nila dito. Okay. Ayan.
Dito sa ground floor, yung kulang dito, itong hagdanan, pagta-tiles na lang at saka pintura. O, next week, paumpisahan ko na yung pagta-tiles sa mga C R muna. Tapos pagbabatak dito sa wall, uh, pag-i-electrical, no? Ako mismo yung mag, ako kasi yung nakatuka sa electrical mga kamukil kasi sobrang busy natin. Paglaanan ko talaga yung time yung electrical kasi wala pa akong uh, maaasahan pagdating sa electrical. So dati meron tayo, uh, ngayon pahinga muna daw siya, no? Kasi pagod na. Mahigit din apat na taon o tatlong taon kami nagsasama. Tapos ito yung mga C R natin, ano, papansin nyo may file dito. Uh, nag-request kasi si kliyente ng bathtub, no? Pero hindi pa to yung forma niya. May gagawin pa tayo dyan sa loob na pag maghiga si kliyente dyan, para lang siyang uh, hindi malulunod, makaupo siya, no? Nakadikit siya doon, tapos yung shower nandun banda, nilagay natin. Alam mo dyan natin malalagay yung shower para pang bathtub dito. Tapos may floor drain, may floor drain din dito. Dito makalagay yung ating toilet bowl. Tapos dito makalagay yung ating lavatory. Ayan. Yung opening ng ating pinto papunta doon. Okay, ito na yung uh, papaumpisa ko sa pagta-tiles, no? Pero bibilihin ko lahat ng mga tiles para isahan na sa pagbili. Ito lang muna si R ipapauna ko para may matrabaho din yung ating mga tile sitter. Ayan. So, yung ating kusina, stipot lang muna yan, yung ating countertop. Dito sa labas, ito na yung forma. Mga kamukilo. Paikot yan. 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 Tapos, ah, dito. Ayun o, yung forma niya. May ilaw dito, perimeter. Meron din doon, doon dalawang ilaw malalagay. Tapos doon sa pinakaharap yung mga canopy natin, may mga ilaw din akong ilalagay. Tapos ito yung pinaka hallway dito, no? Pwedeng dumaan sa harap, pwedeng dumaan dito sa likod. Siyempre lalagyan natin ng gate dyan. Ayan o. Pero uh, hindi kasali sa quotation ko yung gate dyan. Kaya uh, i-open ko sa ating kliyente. Siyempre, uh, maiintindihan ni kliyente, lalo na pagka satisfied sila sa gawa natin, no? Hindi mahirap kausapin itong kliyente natin ngayon, napakabait. Si ma'am at saka si sir, napakabait nila. So ako din mga kamukil, todo ano din ako na maibibigay ko yung uh, galing ko, no, sa pagtatrabaho ng mga bahay para maayos talaga yung aming pakikitungo sa isa't isa mula umpisa hanggang matapos. Thank you mga kamukil, maraming salamat. Tapos nito, uh, pupunta tayo sa ating isang project na kung saan nagtra-trusses na ngayon mga kamukil. Okay.